Hello! Good morning mga kapaksiw, kain tayo. Ay, naubo yung ano kapatid ko. Kain tayo, ulam ko is uh, munggo, may paksiw na isda, tsaka may prito. Pritong galunggong. Tsaka kanin, syempre, ganun talaga. Mahirap lang, hindi naman kasi kami ganong kumakain ng baboy. Alam mo bakit? Ang dahilan, mahal. Mahal ang baboy, di ba? four hundred na ang kilo. Hindi na kami kumakain. Mula nung nagtaas ang baboy, hindi na kami kumakain ng baboy. Isda na lang kami. Isda. Puro isda, gulay. Manok minsan. Ang mahal ang baboy mga kapaksiw, four hundred eighty ang kilo, three hundred seventy. Yung mga part na mga malalambot na party, uh, four sixty, four eighty, ganyan. Huwag na. Kasi hindi naman din masarap, uh, hindi naman maganda sa katawan ng tao ang baboy. Eh. Pag minsan-minsan nakakain kami, pero mostly talaga isda, gulay. Yan. Kain tayo. Ang tatay ko na dun sa taas. Mamaya ko na kumain na rin yun. Munggo, paksiw na galunggong, pritong galunggong, hmm, puro isda. Pero masarap, may mga isda kami masasarap. May tanigi kami, may malasugi kami, pero kanina umaga kasi ulam niya is malasugi. Ngay ngayon isda naman at saka gulay. Tapos sabaw pala ng malasugi. Hindi ko na nilagyan si tatay ng laman ng malasugi kasi makikita niya malasugi pa rin. Baka sabihin sa akin, ano yan, Day? Puro na lang malasugi. Umaga malasugi, hap, tanghali malasugi. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng malasugi. Sabaw na lang. Kain tayo mga kapaksiw. Ang sarap kumain mga kapaksiw, sa totoo lang. Kakamay lang ako pag kumakain. Wala na sosyal-sosyal sa akin mga kapaksiw. Kamay lang. Sanay na ako sa kamay. At sa Jollibee, nagkakamay ako. Di ako nagkukutsara. Kahit sa, ano, kahit saan ako kumain, kakamay ako. Hindi na mahalaga sa akin yung kung paano tayo kumain. Sosyalan. Ang akin, makakain, mabusog. Di ba? Hindi naman masama magkamay. Sarili mo naman kamay. Hmm. Gutom pa ako mga kapaksiw. Kaya medyo mamaya-maya na, baka masobrahan naman ako sa kain.
Alam niyo mga kapaksiw, pag sobra din ang kain mo, hindi na rin maganda eh. Kailangan nakalimited din, no? Mm. Meron sana ako plastic. <laughs> Mga plastic. Ang dami ko kasi mga disposable dito sa bahay. Once na mag may mga ano, okasyon, yan, ginagamit. Pag umaalis, ginagamit. Tama na yun, ayoko na magpakabusog. Busog na busog na ako eh. Hi! Shout out sa lahat! Thank you very much for watching. Pray nyo naman tayo. Pray mo naman ako. Pray nyo naman ako mga, mga kamahalan. Ang aking tatay na sana gumaling siya ng labis-labis at haba pa ng buhay niya. Kasi siyempre, nag-iisa na lang yung magulang ko na naiwan. Mama ko namatay na kasi noong two thousand fourteen. Kaya minsan inalagaan ko talaga. Dahil ayoko nung mawala. Pwede nga lang na hindi mawawala ang tao eh. Diba? Walang may gusto mawala ang tao eh. Walang may gusto. Maliban lang kung talagang gustuhin mo. Pero sa akin, ayaw kong mawala. Pero wala tayong magagawa. Kaya thank you very much. Busog na si Ate Bebe. Thank you, thank you. Goodbye!